Kumusta mahal na mamumuhunan? Kasama mo ang serbisyo ng pagsusuri system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung gusto mo. Maaari mong tingnang mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Ouster Incorporated, ticker, O V U I E. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Hunyo labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Ouster Incorporated nabibilang sa subkategory. Auto Electron, tatlumpu't tatlo organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa at ito ay medyo kinatawan. Titingnan natin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus anim punto lima sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, zero punto pito puntos. Kung titignan mo ito ng malawak sa loob ng balangkas ng merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na rating para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa isang minus na rating, anim punto lima puntos Ouster, Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Ouster Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Ouster Incorporated nagpakita ng walumpu porsyentong dinamika. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na labindalawa punto siyam porsyento. Market capitalization ng kumpanya Ouster Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto zero dalawa bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at tatlo bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars zero punto isa pito bilyon. Na may subcategory capitalization na U S dollars dalawampu't anim bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng market at balance sheet capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Ouster, Incorporated Sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto siyam siyam apat percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto anim apat pito porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya sa ilalim ng pagsusuri ay umaabot sa zero punto zero isa walo bilyong dolyar. Utang sa halaga ng libro ratio ay labing isa porsyento ng equity.
Rating ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay zero. Na may average para sa subkategory na zero. Pagsusuri ng halaga ng stock exchange sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars siyamnapu't lima milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay walo punto pito. Ang average sa subkategory ay dalawa punto anim. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at dalawampu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay minus walumpu punto walo porsyento, na may average sa subkategory na minus tatlo punto isa porsyento. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto zero walo anim porsyento. Ito ay isang libo at limampu't anim porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng limang libo tatlong daan at dalawampu thousand dollars, habang sa subkategory ay mayroong apat na daan at animnapu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay minus negatibo, apat na daan at siyamnapu't lima punto walo libong dolyar. Ang average sa subkategory ay minus lima punto lima libong dolyar. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay anim na daan at labintatlo libong dolyar. Subcategory, isang daan at pitumpu't walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa siyam punto walo porsyento na may average para sa subkategory na pito punto pito porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't isa porsyento para sa kumpanya Ouster, Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang limampu porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labinsyam. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labinlima oras labindalawa minuto. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU Markets, libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng Stock Ouster, Incorporated. Sistema ng impormasyon GURU Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Buksan ang sell order sa U S dollars labing walong punto siyam siyam. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa lima punto anim dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu't dalawa punto tatlo anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang order ay independyenteng naayos batay sa mga resulta ng exchange session noong Hulyo labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Y L U S, ay magiging pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU Markets.